Welcome to my guys. <laughs> Ay. Let's eat dinner. Kain tayo mga kapatid. Napagod si Dayang-Dayang. Thank you, Lord. Natapos ang trabaho ngayong maghapon. Kala mo naman <laughs> maraming ginawa. <laughs> Limang oras lang. Pero malayo kasi yung isa eh. Isang part-time eh. Kain tayo mga kapatid. Ayan oh. Magmukbang tayo na with kawali ba. Pakbit. Oh, ubusin na natin. Tirahin na natin mga kapatid. Baka, baka tirahin pa ng iba. Thank you, Lord, sa maghapon. Thank you, Lord, sa pagkain, sa nagbigay, sa nagluto. Thank you po, Lord. Nakatapos na kami sa trabaho at uh, pagpalain mo rin po, Panginoon, ng lahat po. Aming mga kaibigan, mga kapatid, aming mga pamilya. Patawarin mo kami, Lord, sa aming mga pagkukulang, aming kasalanan. Amen. Salamat, Lord, sa supply. Ito yung supply sa aming katawan. Upang magkaroon pa kami ng kalakasan sa aming katawan. Amen. Ito na. Kain na, guys. Kain na tayo, mga kapatid. Kain na. Pakbit. May ampalaya. May uh, pancita na karne na hiniwa. Tapos merong okra. May talong. Talong, talong. Ayan, ampalaya. Ampalaya. Meron din siyang halong bangus. Yung bang prito. Daing. Ah, thank you, Lord. Kain na. Kain na mga kapatid. Mm. Mukbang tayo ng ampalaya. Mm. Good for health. Gulay. Makaduling. Hindi ko alam saan ako titingin. Mm. Ang kawali. Ubusin natin. Okra, oh. Talong. Mm. Tulungan niyo ako. Pakbit na may bagoong na siya. Pakbit may bagoong naman talaga. Mm. Katabing kawali. Ayan. Mm. Dito ko na ilagay. <laughs> Kawali na. Mm. Yan ka. Sa kawali ako kakain.
Yan. Para ang sauce na masarap ba na sabaw na talaga sapol. Sapol guys. Mm. Pak, ano, mampalaya. Mm. Kawali. Masarap kumain sa kawali. Mm. <laughs> Ang taba ko na. Kain pa more. Ano ba to? Sarap. Maanghang-anghang yung bagoong kasi. Yung okra o talok. Mm. Maanghang-anghang yung bagoong. Ah. Masitaw. Binigay lang to ni Tita Lydia. Ang dami kasi. Ito yung kinain ko nung isang gabi. Kanila, pinapadaan niya ako. Tapos hindi naubos. Talagang pinadala niya sa akin. Kumain kami kagabi sa Chinese. Kaya, hindi na, hindi ko nakain ito, nilagay sa ref. No. Good for health ang gulay, mga kapatid. Kumain kayo ng gulay. Nung sa araw, nagbulang lang ako ng talbos ko dyan. Andito lang sa gilid ko ng talbos. Kamote. May talong din ako dyan. Magpakbit din ako. Hmm. Hmm. Mamunga na yung mais ko. <laughs> Hindi na ako makapag-ano. Makapagsalita. Kawali ba naman? Hmm. Madami ito kapatid. Kain tayo. Hmm. Okra. Patong ko nga. Ano mapatungan? Hindi nyo makita. Hmm. <coughs> Dito ko pala ipatong. Hmm. <laughs> Ala, nagdoble. Kaya, marami tayong asawa nito. Mm. Mm.
Mm. Maanghang-anghang kasi. Masarap. Ang gulay guys. Pakbit. O ano, yung sitaw. Oh. Masarap pakbit ah. Mm. Hindi naman ako matulog kaagad eh. Mag-TikTok pa ako, mag-live ako sa TikTok. Tirahin na natin, ubusin natin. Mga tirahin pa ng iba. Lagi kong paalala sa inyo mga kapatid, magkumain kayo ng gulay. Prutas. Huwag kayo laging karne. Masama sa katawan. Inom kayo ng maraming tubig, kain kayo prutas. Mga senior citizen, gulay. Iwasan nyo ang soft drinks mga kapatid. Mataas sa sugar. Ito, may konti lang kanin ang ano ko dito. Maraming gulay. Huwag masyado sa kanin. Bawasan ang kanin, ang pagkain ng kanin. Ah! Sili guys, nakain ko sili. Ah! Nanguya ko. Ah, ah, ah. Lalong umaanghang guys pag uminom ng tubig. Mm. Anghang talaga. Ah. Ah. Tiisin ko na lang mga kapatid. Hindi ko sinasadya na nakain ko sili. Mm. Ah, meron na naman. <laughs> Ah. Mm. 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 Mm, ubos ko agad. Dahil naanghangan ako. Eh, sili oh. Mm. Maanghang siya. Nanguya ko. Ito ang nanguya ko, ang anghang. Tatlo siya nahiwa. Mm. Tagam. Naubos naman.
Mm. Ubos na. Oh, wala na tira. Ah, ano na lang yan. Durog-durog na lang yan. Tapos yung, ano, yung sili. Tsaka ito yung ano ng daing na ayoko na. O dito, oh, hapdi ah. Ganun pala yun. Grazie guys. Mga kapatid, salamat. Mga kabataan, igalang ang mga mag ang mga matatanda ha. Laging mag-sorry sa mga nagawang mga mali. Igalang mga matatanda, respect, respect to others. Respect your parents, your grandparents, and kahit po hindi matanda, basta respect the others and the other the others will respect you. Kahit hindi mo mas kahit hindi mas matanda sa iyo, yung kahit kahit, kahit kasing edad mo o kahit bata, man, matuto tayong mag-respect at be humble lang lagi. Huwag magtaas agad ng boses at iwasan ang pagkaroon ng away. Uh, dapat mo may away, mamagitan lang tayo, hindi tayo magsulsul, mirasol, hindi tayo ganyan. Huwag tayo magmarites, ganyan. Wala lang yung dapat lagi kang nasa peace of mind. Uh, kumbaga sa ano ay nasa pamamagi sa nasa gitna ka lagi. Na lagi kang gumagawa ng paraan na yung mga mag-aaway ay ma, magkabati, ganun yun. Kasi ako ganyan kasi ako. Uh, hatid, hatid, hatid doon ng chismis. Hindi ako ganyan na halimbawa may sinabi yung isa na hindi maganda sa isa, hindi ko yun sasabihin. Kahit nagsalita yung isa na hindi maganda, hindi ko yun sasabihin sa kabila kasi para walang away. Ganun lang talaga ang ano, para walang gulo. Okay mga kapatid, salamat at salamat at na kahit naanghangan ang aking bunganga dahil sa aking pagmukbang, okay lang. Importante na nabusog ako sa uh, gulay. Ang, ang ano din sili, may vitamin din daw. Ang kahit may vitamin dyan, ang Grazie guys, grazie mga kapatid. Long ano to video. Ayan. Ang, ang chubby-chubby na no. Ayan. <laughs> Kakahiya. Pero so ano pa naman din, oh. Mm. Ito kasi kanina, ang chubby na, oh. Masarap kumain kasi. Tama na yan. Okay na. Alam mo sipon, na lumabas na ang sipon ko. Lumabas ang sipon ko, guys. Ang anghang talaga, anghang talaga talaga ano yun, guys. Hindi, hindi ako nagbibiro. Okay. Ayan, para maiwasan ang ating magka-chubby ching-ching, kumain tayo ng uh, gulay. Ayan nga, oh. Kahit na ako'y kumakain ng gulay. Chubby ching-ching pa rin, mabe. Okay, hayaan nyo na.
Salamat! Salamat guys. Salamat. Thank you Lord tonight. At have a, dahil gabi ngayon, have a good night pala. Good night friends. Good night sa inyo mga kapatid. Magla-live pa ako uli. Ito ay upload ko lang video. Love you guys. Love you. God bless you all. Pray always. O, pray lang tayo always. Bye!